Yes mga kabarangay, good morning. So andito tayo sa watermelon natin na tanim. Ayan. So yung una natin na bunga, ayan. So di pa siya na ano, lumalaki masyado. Di pa siya hinog. So dito tayo sa ano, unahan. Oops, kasi ayan, andyan na yung mga watermelon natin, yung punuan. So dito meron tayo isa. Meron pin doon tatlo. So, tatlo. Saan pa? Baka meron pa tayong makita dito na bunga. Meron na tayo dito. Ayan. Pangapat natin. Ito yung watermelon sweet 16. Ito malaki na. Ayan. So pwede na ba to? Parang maliit pa. Hindi pa to. Kailangan natin na medyo ano na siya, na ma-ripe. Yung hihinog na siya. Ayan. So meron pa ata dyan, hindi natin na makita. Kailangan natin linisan konti yung ano, mga damo. Ayan. So thank you so much mga kabarangay for watching. Ito yung update natin sa watermelon natin. Ayan.